Hello. Hello, hello, hello. Good morning sa aking mga subscribers. Good morning, UAE, United Arab Emirates. Good afternoon, Philippines. Naglalakad ako ngayon. Magwo-walking ako. Pupunta ako ng supermarket. Tapos bibili ako ng ano, ng gulay. Magluluto ako pang ulam. Medyo hindi maganda ngayon ang ano, ang panahon, ang weather natin. Mainit siya at medyo makulimlim. Parang nagbabadya ang ulan. Pero sana umulan siya. Ito ang daanan ko. Ito yan, mga kwan yan, mga gold souk yan. Gold souk ang tawag dito. Tindahan ng mga gold. Yan. <clears throat> Magluluto ako mamaya pag uwi ko. Lakad-lakad muna ako, papapawis. Tapos pag uwi, bibili ako ng ano, ng gulay. Magluluto ako. Magluluto ako ng pansit. Maganda ang mga tanim nila. Itong mga tanim na ito, may supply na tubig yan. Bawat gabi, pinapaandar nila ang tubig. Nga, ang dami ng tindahan ng gold. Malalaki. Kaso lang, mahal naman ang gold. Wala, hindi pa natin kaya. Huwag muna bumili ng gold, ah. Di ba, guys? Unahin muna ang mga importanteng bagay. Pupunta ako sa ano, sa isang malaking supermarket dito. Titingin ako ng mga gulay. Kasi sabi nila may ano daw, may sale. May sale daw, may sale. Kaya bibili ako. Imagine, hanggang dito, tindahan ng gold. Mula doon, oh. Sosyal na tindahan ng gold. Malaki. Patawid na ako ng kalsada. Mga puno. Ayan, delivery rider.
Oh. Pumapabor sa atin ang ano, ang panahon. Pumapabor ang panahon. Hindi masyado mainit. Ayan, kainan, restaurant. Ito ang roundabout. Ito may taxi, may kotse. <clears throat> Madahan-dahan si Tatang, hindi ko napansin. Ayan ang roundabout nila dito. Paggabi maganda ito, paggabi may ilaw. Ayan. Ayan, maraming kalapati. May mga bulaklak sa gitna. Tahimik ang kalsada ngayon kasi hanggang ngayon ay vacation pa. Holiday pa ng mga tao. Kaya medyo kunti pa lang ang tao at maagang maaga pa. Lalabas yan sila mamaya hapon, tanghali. Unti-unti na yan sila sa tanghali. Pagkahapon marami na. Hanggang gabi na yan. Tatawid tayo dito. Ayan, tatakbo ako. Ito na mga tindahan. Tindahan ng mga kung ano-anong anik-anik. Tawid lang. <clears throat> Ay, bundok. Makikita nyo. Tindahan, sarado pa. Sarado pa ang mga tindahan. Ano kasi Eid nung nakaraang araw, yung Big Eid na tinatawag nila, <clears throat> Eid al-Fitr, may vacation ang mga tao, 3 days. May dyan na 4 days. Ay, sarado pa yata ang Last Chance. Saan nga ba bumili ng chicken bones? Dito yata. Wala, wala tayong chicken bones. Naubusan yata. Supplier na yung dumating eh, wala sa supplier.
Sarado pa ang Last Chance siguro. Doon na lang ako sa National, babalik na ako. Check ko na lang doon sa National. Wala tayong magawa eh. Wala eh. <clears throat> Kagabi sana kung napunta ako. Tinamad kasi ako kagabi. Gusto ko lang kagabi mahiga. Matulog. Pero sige lang. Oh, nagbukas na si Manong ng tindahan. Masarap kasi ilagay sa pansit ang chicken bones. Kasi malasa siya. Tapos lagyan mo siya ng ano, lagyan lang siya ng manok na laman din. <clears throat> Mahal din yung inano na yun ha, yung cut na yun, tag-10. Yung na-cut nilang manok, tag-10 na. Mahal din. Pero pwede na yun siguro. Pag wala mamaya talaga, yun na lang kunin ko. Magkano lang tong pera kong dara? 30 lang. <clears throat> Sarado pa mga tindahan. Maaga pa lang kasi, alas 8 pa lang. Ang iba kasi halos sa, anong tawag dyan, na alas 9 nagbubukas. Pero may mga iba naman na ano, na maaga rin bumubukas. Ang init. Mainit. Pero pinagpapawisan na ako. Foodland Supermarket.
Fresh Supermarket. Fresh daw. Fresh daw, fresh. Fresh Supermarket. The King. Building materials. Dito ako dumaan kasi maganda dito. Hindi siya mainit masyado doon sa kabila kasi masyado mainit. Maya-maya tatawid na rin ako. Maya-maya ng konti. Pagkatapos nitong sasakyan, tatawid na ako. Ayan, tatawid. Ay, hindi. Doon na lang kasi mainit. Mamaya. Titingin ako dito sa mga malalaking tindahan kung mayroon. Mura lang sana doon ang chicken bones, tag 5 lang. Dito kasi sa iba kasi ano na eh, mahal. City yata yun. Ayan, bukas na sila ng tindahan nila. Sa mga ganitong oras kasi bihirang-bihira ka makita ng bukas sa tindahan. Halos lahat alas 9. Itong mga malalaking supermarket dito, ang ano nila dito ay kwan, alas 7 sila nagbubukas. Pero doon talaga ako dumaan kanina kasi mura doon. Dito kasi medyo mahal na. Kasi may mga malalaking tindahan. <clears throat> Mas Manong, maaga pa siya. Sarap. Ang init. Basa na ang likod ko. Nagpapawisan na ako. Ilang minuto pa lang paglalakad ko. Mga 10 minuto mahigit pa lang.
<clears throat> Masyado mainit kasi ngayon. Masyado ang init ngayon. Mataas ang temperature. Maaga pa lang kasi dito ang temperatura ay pumapalo na sa 33, 32 yung pinakamababa, pataas. Naga 32 degrees. Pagkatanghali, naga 37, 38 degrees. Minsan umaabot pa ng 40. Mayroon pa nga nung mga nakaraang araw, 42. 42 degrees, napakainit. Parang lalo na sa ano, sa mga alas 12, ala 1. Tapos sa kalma siya ng mga ilang oras. Pagkadating ng gabi, mga alas 7 ng gabi hanggang mga ano, hanggang mag alas 9 o alas 10, umaabot ang heat index nila sa mataas na mataas na talaga. Maalinsangan. Mainit ang hangin. Tapos ang mga glass nagmo-moist kasi nag-ano, anong tawag doon? Nag-humid. Nagyu-humid siya. Mataas ang humidity. Yung mga ibang lahi nag-iingay na. Ito naman traffic. Diyan mamaya ako titingin kung wala dito sa isa. Itong dalawa na lang na ito, ito ang pag-asa ko para makakita ng ano, ng chicken bones. Ah, dito, oh. Dito sa isang to. Ito ang tinatawag nila na pamilihan ng mga ano, mga kuripot kasi palaging may sale dito. Pawis na pawis ako, papasok ako sa aircon. Ito malaking building mataas. Oh. Hanggang dito na lang tayo muna. Pasok na ako. Pasok na ako dito.